Hi mga kapantom, may bago tayong i-recap kung saan magsisimula ang movie na ito sa ending. Uulitin ko, ending ang simula dito hanggang matapos sa umpisa. Itong bogbog saradong lalaki na ito na inilalabas ay si Marcus na jowa ng magiging biktima sa palabas na ito na si Alex, at ang lalaking ito naman ay ex-boyfriend naman ni Alex na makukulong dahil sa pagpatay sa inakalang suspect sa panbababoy kay Alex. Ending scene na ito pero reverse movie ang pagkakigawa dito kaya pabalik ang kwento dito, walang malay si Marcus dito at si Pierre naman ay tulala sa nagawa niya. Bago nangyari ito ay nanggaling sila sa club na panglalaki lang at tila sobrang dilim ang mga paligid at sobrang kadiri ang mga nakikita nila na hindi mo rin masisikmura kung papanoorin mo ito ng walang mga cutscenes. Hinahanap nila Marcus at Pierre ang pangalang Tapeworm kung saan ito daw suspect sa pangbababoy ng kanyang jowa at ex ni Pierre. Halos puno ng galit si Marcus dito dahil sa mga pangyayari at tila ayaw sabihin ng mga lalaking mga nasa club doon kung sino itong si Tapeworm kung tawagin. Lagi daw ito doon sa club na yon at gustong gusto na gantihan ito ni Marcus. Nakarating na sila Marcus sa dulong kwarto sa bar na yun na mas madaming kadiring ganap ng mga kalalakihan. Hindi nila alam na katabi na nila ang suspect at bumaboy kay Alex sa part na ito pero itong isang lalaki na high ay inaasar silang dalawa at sinabing wala doon ang hinahanap nila kaya magsaya na lang sila. Natigil ang planong pangkababuyan nito kay Marcus nang pinalo ni Pierre ito ng fire extinguisher hanggang sa madedball ito. Ang next scene naman ay part kung saan bago sila nakarating sa club na iyon, bawal malito guys ah. May nakapagtimbre sa kanila na kung saan matatagpuan ang lalaking si Tapeworm at ito daw ay laging nasa club gabi-gabi hanggang ngayon sa oras na ito at kilalang kilala daw tong taong iyon. Hindi nila alam ang club na iyon kaya naisipan nila magtaxi upang malaman at mapuntahan ang lugar na iyon pero tila hindi rin alam ng taxi driver itong club na ito. Pinapakalma ni Pierre itong si Marcus pero tila gumamit din kasi ito ng bawal na gamot kaya sumabay sa stress niya ang mga nangyayari. Naiinis na si Marcus sa driver na iyon na tila iniikot lang sila sa hindi alam na pupuntahan. Inamin naman ng driver na iyon pero pinahinto ni Marcus ito at pinalabas ng pinto upang nakawin ang taxi neto. Bago pa nangyari ang nakawan ng taxi na iyon ay eto ang eksena kung saan may kasama silang dalawang lalaking gangster na nagtimbre kung sino si Tapeworm. Nagtanong-tanong sila sa mga babaeng iyon kung sino sa kanila ang nakasama nito kanina o kilala kung sino si Tapeworm. Itinuro ng kasama nilang bayaran na itong babaeng ito ang huling nakasama daw kanina ni Tapeworm. Nagmaang-maangan ito na hindi niya kilala si Tapeworm pero sa sobrang galit at pagbabante ni Marcus dito ay napaamin ito at sinabing madalas daw itong nasa bar na panglalaki. Tumakbo at tumakas na sila dito dahil nagkakagulo na. Bago ito nangyari ay nagsimula muna sila imbestigahan ng mga kapulisan kung sino ang mga nakasama nito sa party na iyon at sinabi ni Pierre na nagpaalam ito umuwi sa pagtatalo nila ni Marcus. Dito na rin umeksena ang dalawang gangster na sasama at tutulong sa kanila na hanapin ang suspect kung saan nakatimbre na sila dito.
Sinabi ng dalawang gangster na ito na may nakakakilala daw sa lalaking dumale sa kanyang nobya at kailangan lang nila ng pera at pumayag naman sila ni Pierre at Marcus upang puntahan ang bayaran babae na iyon. Bago nangyari ang investigasyon na iyon ay nakita ni Marcus at Pierre si Alex na duguan at dadalhin na sa ambulansya na ikinagulat nila, sobrang nagalit sila dito kaya hinanap agad nila ang suspect sa pag-asang mahuli agad ito. Ito si Alex bago mangyari ang insidenteng iyon, pauwi na siya nun pero walang taxi kaya naisipan niya magbus sa kabilang side pero dadaanan niya muna ang ilalim ng bridge. Habang nasa ilalim na siya nun ay may nakita siyang nagtatalo na lalaki at babae sa daraanan niyang yun. Binugbog ng lalaking iyon ang bayaran habang nasa gilid lang si Alex pero makatakas ang babae kaya yung lalaking baliw ay pinagdiskitahan si Alex. Takot na takot si Alex nun at tila hindi makalaban na baka anong gawin sa kanya, tinutukan siya ng patalim nito upang hindi lumaban at may planong gawing masama sa kanya. Kailangan ko putulin ang mga eksena dito dahil sa sobrang kawawa dito si Alex na halos masira ang kanyang pagkababae. Maaawa kayo pag mapapanood nyo itong scene na ito pero sadyang bawal baka burahin din ni YouTube. Bar kung gusto nyo ng full movie neto ay meron ako at mag-comment lang kayo sa content na ito. Grabe yung eksena dito na sa loob ng nine minutes ay parang ayaw muna panoorin daw dahil sa awa sa babae at walang awang lalaki. Akala ni Alex ay tapos na ang paghihirap niya pero hindi pa ito nakontento kaya physical siya sinaktan nito hanggang makatulog saka tumakas. Bago nangyari ito ay masaya silang tatlo na nagkita-kita at pumunta sa party upang magsaya. Maayos silang magkakaibigan at tanggap nila na ang iisang babaeng si Alex ay naging part din ng buhay nila Pierre at Marcus. Bago pa ang maganap ang lahat ng ito ay sinabi ni Alex na isang buwan na siyang buntis at dito na matatapos ang ending ng movie na ito. Nakakalungkot itong movie na ito, di niya deserve ang ganong bagay pero salamat sa panonood niyo mga kapantom.